Ayan o, may umabol pa oh, mga bossing ko, gabi na oh. Bossing! Boss, 44! Ha?
Isa na lang. <laughs> Sabi naman to.
Ito nga eh. Diskarte pa kami, mangungutang pa kami.
Ha?
Mangungutang pa.
<laughs> Ba't kinabila? Hoy! Napapasa loob! Pisti ka!
Ah, basa na nga, oh.
Puro, tira, tira, ano ka, tira, basta tira. Boss, gano'n na ba katagal na nanonood kay AC Garage?
Ay, matagal na, syempre.
First car yan?
First car. Ano lang?
44 mo na. Ha? Hindi ka na talaga.
1,000, pag isa namin 1,000.
Sagad na yun. O, baka may babatiin ka lang muna. Ay, ka muna.
Ah, shout out sa aking mahal na asawa.
Sino pa?
Si Manay at saka sa ipag ko.
Si Manay. <laughs> Manay. Geng geng.
<laughs>
Shout out sa'yo!
Tunay ba nakakatawad? Tunay.
Ay, syempre, tunay.
Tunay.
Ay ka, boss, baka may babatiin ka lang.
Ah, babatiin ko. Ang asawa ko.
Yan.
Oh, geng geng, andito na ako.
Alam niya ba? Alam niya na
Ha? Hindi. Nasa ano siya eh. Lumabas siya eh. Nagalit niya kasi hindi daw, aalis daw pala. <laughs> Hindi siya sinama.
Ah. <laughs>
Takas lang kami kung surprise lang yan.
<laughs> Takas lang kami.
Ah. <laughs> So yun. Bali mga bossing ko, bali magandang gabi po sa inyo lahat. Bali meron pa sa ating humabol dito. Patalo na naman to. Ma-out lang. At makatulong lang ala bossing, makapagparoling na lang panibago. Ah, ito Toyota small body natin mga bossing ko. So natawad sila ng 43,000. Tapos ayun, 12 valve. Ice cold aircon, maganda sounds, maganda rin, gwapo rin yung naglilinis. Eh, nag-uusap na sila dalawa.
Ha? Ang problema nga, wala namang dadrive.
Ano problema ba?
Doon para doon na ano.
Parehas kayo may motor.
Para siya may motor.
Hindi, pwede naman isa, iwan mo na isang motor. Balikan nyo na lang. Para mauwi nyo na to unit. Or gusto nyo, downan, bukas balikan.
Na, ah, pwede, doon mo na. Doon mo na, oo.
O, di ba? O, smoothie, di ba?
Ah.
O, ano mas maganda doon sa dalawa? Yun na yun.
Doon na lang.
Gwapo ba talaga si AC sa personal?
Ay, napakagwapo.
<laughs>
100%.
Nakalamang lang sa akin sa paligo ito eh.
Oo, nakatawad kasi sila, bossing eh.
Ah.
Ay, boss, pag binigay ko ba magiging masaya ka?
Lamang lang sa paligo.
Ay, siyempre naman.
Ba't dito talaga kay AC Garage pumunta talaga? Papatay nga muna ako ng sounds. Baka makopyright tayo, tol. Ah, patay mo muna ang sounds lang. Yung kotse, okay lang.
Hindi, mabait talaga siya, no?
Hindi kasi napansin namin dito, lahat ng vlog mo, lahat ng babarat.
<laughs> Hindi, boss, tayo kasi dito.
Pero okay naman, nagbabarat naman eh.
Okay. Ah.
Hindi, tayo naman kasi dito, importante masaya lang.
Mm.
Pagka hindi kaya sa tawad, edi wala.
Ah, oo.
Diba? Ganun lang naman yun eh. So kaya maglalaro sa presyo, katulad niya, naglaro tayo sa presyo. Bigay ko na 43. Oh, ang bilis.
Sige.
<laughs> <laughs> 43,000.
Oh, thank you.
Test drive muna para transparent lang, ha? So yan mga bossing ko. Legit, magkano nakuha?
43.
43,000 only. So nakamags na rin yan mga bossing ko. Presentable paint yan. Papatest drive na natin sa kanila para transparent. Bossing ko, thank you so much. Naubos na boss ni AC Garage, ha.
Oo nga eh. Thank you.
Pasensya na sa kadaldalan.
<laughs>
Kasi, galing pa kayo sa trabaho.
Ginabi na rin kami galing sa trabaho eh.
Bigla lang, bigla lang talaga, lakad.
Biglaan. Kasi wala kaming time.
Oo.
Oo. Kaya gabi na lang kami na lang.
Kaya Kuya Noy, lalo na ako, ang ano ko, hapon, nagdadrive ko. Mga engineer.
Kaya nga sabi ko, pagka, ano boss, di ko hinahayaan na umuwi yung luan yung buyer ko dito. Kaya hanggat kaya maglaro sa presyo, ibibigay natin yan.
Eh, saan to?
Di ba sabi nga ng ano, bigay ang hilig.
Ibigay ang hilig.
Ito, magkano binabot binibigay ito?
<laughs> 235.
Punta na kayo
235.
Ayan, punta na kay AC Garage.
dito kay AC Garage.
Kay AC Garage, laging totoo lang.
Oo.
Oo.
Laging totoo, tsaka 100%.
<laughs> Legitimate.
Talagang makakatawad ka.
<laughs> Tunay.
Tunay.
Eh, makakatawad kayo dito mga bossing. Kaya lang naman ako napayag na tawaran nyo ako para walang sahod si Junior. <laughs>
Okay ko! Ayaw ko sahod!
Ah, baka may babatiin ka lang, kaibigan.
Wala naman, boy.
Wala, wala.
<laughs> Shout out to Boy Garage.
Ayun. Ikaw. Tumataba ka, mukhang magaling mag-alaga ang iyong commander ah, troops. Si Darwin, gumagawa po rin ah, nagda-diet ah. Ayan, mga bossing ko, tepok na. Nyor, test drive. So ayun, congrats! Galit na sa akin na may kanya niyan. Mga nagkataon. Pasensya na po at binigay ko ng patalo ha. Sa nagmimiyari ng ating small body. Ano masabi mo? Pasensya na.
Si Sarah!
Pasensya na. Buti na lang di nalugi na malaki.
Hindi naman Boy, adventure boy.
Swerte, no? Hindi tayo nalugi na malaki, no? Ay, may kanya, no?
Ah!
Sabi ko sa may kanya, baka magalit siya eh. Nyor, tinawagan ko yung may kanya. Sabi ko, baka galit ka. Galit ka pa na, onti lang nilugi. Ayan, mga bossing nga yun, sinasabi na hindi porket buy and sell kami, pag nakabenta, ay may kita agad, ha? Hindi ganun yun. Walang negosyo hindi nalulugi, lagi nyo tatandaan. Importante lang, laging gwapo si AC Garage. Para, yun nga pala mga bossing ko, ipapaalala ko lang sa inyo. Kasi ikaw nga magsabi. Yung pa-pre-raffle natin.
Ayaw mo no? Ha?
Pa-pre-raffle.
<laughs> Ayoko na!
Sabihin mo lang, meron po tayong pa-pre-raffle, kaya keep and like and share.
Ayoko na!
<laughs>
Huwag na ako, stop na lang! Stop na lang!
Go na!
Ikaw na!
Oo.
Sabi mo muna. Kakain muna kayo!
Sabi mo muna. Sabi mo muna. Keep like and share.
Keep like and share.
<laughs> Para sa pa-free raffle.
Para sa pa-free raffle natin. Nandun na.
Ayun, inihimas na pala.
Iniimas na.
Agad na lang katawan ni Darwin ngayon ah.
Asan yung ano?
Diet ah.
Dahil tayo ngayon, bawal tayo sa ano.
Goping sana po.
Dar, labas mo muna yan, Dar. Yung ano, yung artista. Nandun na, nilalabas na.
Tsaka yung ano.
Wala, si Junior lang yun.
Nandun si ano, Buldo.
Naghahain ako, bilisin mo!
<laughs> Eh, si Budo.
Hindi, si Bultoy.
Ah, Bulodoy.
Bultoy.
Inataw-ataw na mga sob oh. Mga sob! Inataw-ataw na oh! Ayan na oh! Okay! Bira! Ah! Grabe yan na! Ah. Binira ng binira. Ah, binibira pa. Opya.
Boss, magkano ba?
Ikaw pala, Troops. Kala ko wala ka na, Troops.
Okay na yan.
<laughs> Ano sabi nila?
Smooth daw yan.
Wala sila masasabi dyan.
Nakalaga 43K.
43,000? Mahal pa motor, mahal pa Rusi.
Naka-sound setup.
Marara yung main ako rito. Sobrang baba.
Eh, ganyan talaga, boss. Taste pogi. At, ah. <laughs> Oh, ayan, mga bossing ko ah. Boss, interview lang ah. Ano masasabi natin sa unit? Ang driver. Sabihin mo kung pangit, pangit.
Napakalambot ng clutch, tsaka napakalambot ng cambio. Ang dali pasok. Maganda, okay.
Smooth.
Panalo.
Ayun. <laughs> Tunay lang.
Di ba pwede trend na lang?
<laughs> Nabawasan pa, no? Saya mga bossing ko, bali na.
Panalo, panalo.
Bali, oh, hindi, panalo talaga to. Naging service na the lower dyan, ah. Eh, shoutout nga pala sa mga tropa natin, ah.
Sarap pabukin na itong buto.
Mga Mga tropa natin dyan. Hey!
Geng, geng.
Geng, geng. Ayan, oh. So, ayan mga bossing ko. Congrats agad kay boss. Boss, dadownan nyo na lang, tapos bukas balikan na. Maraming maraming salamat, boss.
Maganda yung ano, itong buto niya, yung lagapak.
Oh.
Barako.
<laughs> Galit na galit, no?
Maganda yung pagkarangkada mo, yayabang mo. Oo.
Oh. <laughs> So, ayun. Bali, sold na po itong Toyota Small Body natin, ha. Maraming salamat kila bossing ko. Ayun, wala na naman kinita si AC. <laughs> Boss, thank you so much.
Thank you.
Congrats.